Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Ano na nga ba ang mga eksena nila, kung ano to at sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people, mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng mga kamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang chika update tayo ngayon. Ano na nga ba ang mga ganap at kaganapan na nangyayari talaga ngayon dito sa mundo ng pageantry? And then, of course, marami tayong eksena na talagang pag-uusapan ngayong araw na to dahil sa mga paandar ng ating mga ilang reyna. So guys, wag na nating patagalin ang ating chika na bonggang-bongga. So eto na nga, isa sa mga pinag-uusapan ngayon sa social media ang pagbabalik ni Roxy. And then ayun nga, kasi nga 'di ba, parang mayroong post si Roxy na embrace the journey, trusting the process and letting the universe guide the way. And then sabi niya, Team Baguio. So ito ba ay nangangahulugan na si Roxy ay sasali sa Miss Universe Philippines sa susunod na taon? At siya kaya ang magiging pambato ng Baguio? Yes! Oh my gosh! Exciting to. So another Miss Earth Queen na naman yata ang sasalang sa Miss Universe Philippines para sa susunod na taon. So, ayan na nga. So, parang usap-usapan na ngayon sa social media na sasali nga yata itong si Roxy Bienz sa Miss Universe Baguio. Kasi nga, di ba, yung mga accredited partner nila, nagkakaroon na sila ng pageant. Meron na nga Miss Universe Laguna, meron ng mga kung ano-ano pa. So, parang feeling ko, ito nga, since na may ganitong parinig na Ang beauty queens na si Roxy from Baguio team, I think mukhang sasali yata siya. At siya yata ay matutuloy na dito sa Miss Universe Philippines ng bonggang-bongga. Actually, matagal na natin inaabangan at matagal na rin natin naririnig na may plano nga yang sumali sa Miss Universe Philippines. Hindi lang natutuloy. Pero parang feeling ko, ito na nga yata yung time na hinihintay. And then parang feeling ko ay siya ang magiging representative ng Baguio sa susunod na taon. Sa akin, wala namang problema yan. Bongga yan, maganda yan, masaya yan. Dahil alam naman natin si Roxy ay talaga namang magaling at matalino. Ako, kung ako tatanungin ninyo ha, gusto ko talaga siyang sumali uli one more time. At hindi imposible na masungkit niya ang korona ng Miss Universe Philippines kasi talaga naman, ay nako, kung ganda ang pag-uusapan, ay nako, san ka pa, talagang Diyosa talaga ang beauty na meron siya. At kung galing naman ang pag-uusapan, <laughs> ay wala tayong masasabi. So isa siya sa mga parang tinitignan ko like Kathleen Payton attack, ganon. Oo. So, actually, hinihintay ko ang kanyang pagbabalik at magiging masaya ako kung talagang matutuloy siya dito sa Miss Universe Philippines sa susunod na taon. At yan ang antabayanan natin. So, exciting yan para sa ating bakbakan sa Miss Universe Philippines 2026. Di ba? So, yun. So, masaya yan. So, ang aga, no? Ang aga ng mga paramdam ng mga kandidata. At kung sakaling matutuloy siya, eh di bongga, <laughs> di ba? So, yun. So, go, go for Roxy. Kayo ba? Gusto nyo ba sumali si Roxy sa Miss Universe Philippines? Ako, yes. Yes na yes ako dyan. Kasi quality talaga ang beauty, quality ang personality, plus quality yung galing na meron itong si Roxy. Kaya nga, ano yan, isa yan sa mga inaabangan ko talaga. And exciting, di ba? Kasi may ganda na, bongga pa. <laughs> O, di ba? So, yon. And let's see, di ba, kung ano ang ipapakita ni Roxy sa darating na Miss Universe Philippines, kung sakaling siya ang magiging isa sa mga kandidata dito. And then, para naman sa sumunod natin, chika, eto nga ang Miss Grand title holder, Miss Grand International na si CJ Opiaza. So, umattend na nga siya doon sa eksena dyan sa India kung saan nagkaroon ng National Costume Competition ang mga kandidata dyan sa Miss Grand India. Buti pa ang Miss Grand India, meron silang activity yung mga girls at sunod-sunod at mabilis lang yung kanilang pageant, hindi katulad nung sa atin, Diyos ko Lord.
<laughs> Nakakaloka. Nag-audition sila noong nakaraang May 24, tapos ang sabing ganon, may second batch nung July, oho, anong June, oho. Tapos ngayon, wala silang activity <laughs> after ng sashing ceremony. Ano nangyari? Miss Universe, Miss Grand Philippines. Nakakaloka kayo. So ayun nga, sa umeksena nga ng bonggang-bongga si CJ Opiaza yesterday at talaga namang maraming naloka sa kanyang outfit na ang bongga, ang bonggacious, o di ba? Plus, ang ganda-ganda ni CJ Opiaza, grabe. So ayun, kulay pula ang suot niya, nagsisimbolo na sabi ganun, nadurog na daw yung kamatis doon sa katawan niya. <laughs> O, di ba? Kasi ang dami ng banta na babatuhin daw ng kamatis or babatuhin daw ng itlog, yung mga tipong ganon. Pero wala namang ganon ang naganap. And then, ayun nga, sobrang komportable sila ni Mr. Nawat sa kanilang pag-attend dyan sa Miss Grand India at nakita naman natin na talaga si Mr. Nawat ang ngiti at naghiwa pa ng kamatis para i-show doon sa kanyang Instagram. O, di ba? Matukso din to si Mr. Nawat eh. Matabil din talaga. Yung alam mo yun, yung parang tipong na nananahimik na nga, eh di sana nanahimik na lang at wag nang umeksena ng ganyan. Pero ano bang magagawa natin? Mr. Nawat yan. Laging may paganyang eksena, laging may paandar, di ba? And then, ayun, so si CJ Opiaza naman, talaga naman pak na pak ang beauty at very grand ang dating. Sabi ganun, bakit hindi daw suot yung corona? Eh ano ba naman, national costume pa lang yung labanan. Eh bakit kailangan suot na niya yung corona? Siguro susuotin niya yung corona sa grand coronation. Ganon! Kaya nakakaloka. And then, tapos sa atin, sa Pilipinas, ano ang eksena? <laughs> Wala, di ba? So kasi may napili na silang mananalo dyan at yun na yun yung ilalaban nila ng Miss Grand. Kaya formality na lang siguro ang magaganap sa coronation ng Miss Grand Philippines. <laughs> So, di ba? Kasi parang feeling ko ang preliminary competition nila nung ano na. <laughs> Yung sashing ceremony, diretso ano na yon, preliminary competition. And then eto na, yung gagawin naman nila ay coronation night na, kung saan pagagastusin nila ng bonggang-bongga yung mga kandidata para sa mga susuotin na gown. At yung balita ko, yung mga iba pang designer ay talagang sobrang panalo. Oo. But wala. Useless. <laughs> Charot. So, yun. Eh, kasi parang sana nag-appoint na lang sila kaysa naman sa may pa-pageant pa sila. Eh, wala din namang eksena at wala din namang ganap. Eh, wala nga silang preliminary competition eh. O, di ba? So, yun. Kaya nakakaloka. Nalolorky ako talaga sa kanila ng bonggang-bongga. Ganon.
At para naman sa sumunod natin, chika, tapatang Ahtisa Manalo at saka ito nga si Vina. Sila kaya ang magtatagpo sa entablado ng Universe? Ayan ang tanong nun lahat. Actually, yung umattend ako yesterday doon sa ano, sa welcome dinner ng Mr. International. Ayan din yung mga napag-usapan ng mga chismosa doon. Tinanong nila ako kung sino ang mananalo, kung sino daw ba yung tingin kong malakas, malakas daw ba ang laban ng Phuket, yung mga tipong ganon. Ako para sa akin, si Phuket, pag tinignan mo kasi siya, very competitive yung itsura niya talaga. Yung looks, nako, sobrang panalo, matangkad. Kaya lang kasi yung galawan niya, hindi ko alam kung ano ang eksena. Medyo parang pinapattern kasi nila kay Stephanie, di ba? Si Stephanie Gutierrez ba yon? Yung nakalaban ni Catriona Gray. Ganun yung mga pinapattern nilang orahan dito sa pambato ng Phuket. Kaya lang, parang feeling ko, masyado pa siyang bubot. Kumbaga, hindi pa siya ganun kahinog at ka-eksenadora. So, parang feeling ko, reserve ang mangyayari sa kanya. Top 3, ganon. Pero, ang mga chismosa dito, sabing ganon, ako, matatalo yan si, ano, matatalo daw yan si, sino ba to? Si Vina, sabing ganon, mawawalan niya ng eksena kasi ano daw, medyo mahina daw talaga ang communication skills niya. Ganon. At talagang nakatatak sa kanila, mahina ang communication skills ni Vina. Kaya parang hindi niya makukuha daw yung corona ng Miss Universe Thailand. Sabi ko naman, parang hindi naman. Parang pwede naman niya nilang ibigay yung question, yung limang question. Tapos parang iisipin na lang doon ni Vina kung ano yung mga isasagot niya doon. Tapos pag ano, nabunot niya, alam niya na yung mga tipong ganon, sabi ko. Eh kasi ano, parang feeling ko, ipapanalo na talaga nila to si Vina at hindi na talaga nila yan mahadlangan. Kasi sa effort-effort nga ni Vina, o di ba? Saka favorite siya ni Papa Nawat ngayon. Kumbaga parang feeling ko, naiintindihan na ni Papa Nawat na dapat kay Vina na talaga yung corona. Eh nung tinanong nga lang siya sa interview, paano pag hindi ka nanalo? Eh di ba, umiyak siya, <laughs> o di ba? Eh ngayon, kapag hindi nanalo yan, Diyos ko, nakakaloka. Baka, ay nako, mabaliw na ang Vina. <laughs> Kasi di ba, parang nakipag-away na nga siya sa asawa niya at parang ang chismis dito, nakipaghiwalay na nang dahil lang sa gusto niya sumali sa Miss Universe at ayaw siyang suportahan, ayaw na siyang payagan. Pero nag-go, go, go pa rin ang Vina, o, di ba? So, parang feeling ko, this is it na. Ilalaban at ilalaban na nila yan at ibibigay na ang corona. Kaya parang feeling ko yun na yun. So ngayon, kung silang dalawa ni Ahtisa Manalo ang magtatapat sa entablado, eh okay lang yan. Go, go, go. At sabi ganun, ako, pag nanalo si Vina, malakas ang laban ng Thailand sa Universe kasi mag-aala Pia Wurtzbach daw. Yung alam mo yun, yung 3 beses na natalo tapos pagdating sa Universe, panalo pa.
Eh, doon nga lang sa Miss Universe Thailand, hindi pa nga siya sigurado kung mananalo siya sa Miss Universe pa kaya. Kaya, hinay-hinay lang din, hindi natin alam. <laughs> Oo. Basta siguro, nandoon lang ako kay Vina na parang laban mo lang and titignan mo lang yung kakayahan mo. And then, kung ikaw ang mananalo ng Miss Universe Thailand, eh di bongga, di ba? Pero sa universe, ibang usapan yan, <laughs> no? Di ba? So, yun. So, kailangan mo maging matalino. <laughs> Charot. Pero na lang kung may cheating na magaganap. O, di ba? So, yun. Ewan ko ba sa kanila, basta bahala sila sa buhay nila. Basta ang alam ko, magaling si Ahtisa Manalo, maganda si Ahtisa Manalo, at naghahanda na si Ahtisa Manalo para sa laban niya sa Miss Universe. Di ba? So, syempre, go, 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 Ahtisa, and laban lang. And then, laban yan. So, kung katapat niya si Vina sa Miss Universe, eh, wala tayong dapat ikatakot. Basta ako, ang gusto ko lang mangyari, kahit sino namang manalo ng Miss Universe ngayon, okay lang sa akin. Kung papalarin si Ahtisa Manalo, eh di mas bongga. And then, challenge to kay Ahtisa. And then, nandoon ako na sana makarating si Ahtisa Manalo sa top 5. Kasi nakatagal na natin hindi nakaka-top 5 sa Miss Universe since 2022, yung kay Beatrice pa, diba? Yung 2023, hindi naman tayo nanalo. Hindi tayo pumasok. Tapos 2024, gano'n na naman. O, diba? 2023, 2024, parang 2021 pa yata. Sus ko, sobrang tagal na. So, kailangan na natin talaga mag-play sa top 5 ulit sa Miss Universe. Kasi ang Thailand, nakakadalawang sunod-sunod na sila. Nakakaloka. And then, parang this time, kailangan natin patunayan na tunay talagang reyna ang Pilipinas. Hindi man tayo manalo ng Miss Universe, yung tipong makarating lang sa top 5, ay nako, okay na ako doon. <laughs> So, yon. Pero, kung kaya ni Ahtisa ipanalo, why not? Di ba? Pero ang tanong, papayag kaya sila na ipanalo to ni Ahtisa Manalo? So, yun yung abangan natin. Medyo nakakaloka yan at nakakawindang. But sige lang, laban lang. And then magtiwala lang tayo kay Ahtisa Manalo. Panalo, di ba? Kasi syempre parang magandang laban to eh. Magandang eksena to. And then, excited ako. Are you excited, guys? Dapat ma-excite kayo. And then, ayun, looking forward nga tayo kung paano nga magpi-prepare ang Ahtisa at kung paano siya magpapasabog ng bonggang-bongga. <laughs> So, yan. And then, si Vina naman, eh, sige lang, maghanda ka lang dyan. <laughs> Basta ihanda mo ang sarili mo at ilaban mo ang sarili mo ng bonggang-bongga nang makuha mo ang Miss Universe Thailand. So, malalaman natin sa August 23 kung si Vina na nga ba ang ilalaban nila sa Miss Universe. Pero kasi parang feeling ko, ang dami din makakalaban ni Vina eh. Andiyan dyan si Preo. Si Preo, malakas din si Preo, di ba? At saka may isa pa, yung taga Ibang lugar din. And then, ayun, so si Phuket. So, parang feeling ko, depende na yun sa kanila. So, yon. So, guys, maraming maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa ating mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!